Welcome back sa channel na ito. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na panibagong video. At kung bago lamang napadaan sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Nagkamalabuan na ba kayong dalawa ng partner mo? Talaga bang wala na kayong pakialam sa isa't isa? At ngayon, sobrang lungkot mo dahil sa gusto mo na maging okay kayong dalawa. At dahil sa sobrang miss na miss mo na siya, parang mababaliw ka na talaga sa sobrang pagka-miss mo sa kanya. Pero hanggang ngayon ay hindi pa rin siya nagpaparamdam sa'yo at ikaw ay deadma pa rin niya. Gusto mo ba na maging okay kayong dalawa? At siya na naman ang mababaliw sa sobrang pagka-miss niya sa'yo, nang sa ganon ikaw ay kukontakin niya ngayon mismo. Pwes, gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat 100% kayong naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At dapat gawin itong ritual sa mabuti at huwag abusuhin. Ang gagawin mo lamang, kumuha o maghanda ka ng bote. Plastic na bote ay pwedeng gamitin. Yung plastic ng mineral ay pwede mong gamitin sa ritual na ito. At pagkatapos, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ng 7 beses ang pangalan at apelyido ng taong gusto mong gawan ng ritual. At pagkatapos, i-roll mo lamang ito at isilid sa bote na inihanda mo. At pagkatapos mo nang masilid ito, hawakan mo ang bote, ilapit ang bunganga sa bote sa bunganga mo, at tawagin mo ang kanyang pangalan ng 7 beses. At pagkatapos mo nang tawagin ang pangalan at apelyido niya, ay paniguradong siya ay mababalisa at mababaliw sa sobrang pagkamiss niya sa'yo at ikaw ay maisipan niyang kontakin ngayon mismo. At pagkatapos, itago mo na itong ritual sa damitan mo, huwag niyo lang po itong takpan. At kinabukasan, ulitin mo, tawagin mo lamang ang kanyang pangalan at apelyido ng 7 beses. Basta kunin mo lamang ang bote kung saan mo tinago ito. At gawin ito hanggang kailan mo gusto. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.